Kamusta na kayo dyan? Andito na naman ako. May ginawa na naman ako na video para may pag-usapan naman kayo. <laughs> Hindi ko talaga to makakalimutan na araw na to kasi nagkita naman kami ng kumare ko na si Ma'am Lira. At alam nyo ba na sinumbatan niya ako? Sabi niya sa akin, bantay ka sa akin, Inday Belinda ha, ako ay magbabalos sa'yo. <laughs> At dito nga, nag-uusap kami ni Ma'am Lira kung sino ba yung karapat-dapat nga magmana ng campus na to. Sabi ko, ako yung may karapatan, ako dapat yung magmana sa paaralan na to. <laughs> Ay, bonggahan man ng mga estudyante. O, sabi nila, dadaan lang sila pero nagpa-cute sila sa video ko. Tapos sinabihan nila ako na para may maganda kuno sa video ko. <laughs> Tapos tinanong ko sa sarili ko, bakit pangit ba ako? <laughs> At dito nga, hindi pa rin tapos si Ma'am Lira sa akin. Sabi niya, ako dapat yung karapat-dapat na magmana ng school. Sabi ko, no! Ako dapat kasi ako yung maganda dito sa paaralan na to. <laughs> Ops, paalala ko lang ha na huwag seryosohin yung lahat ng mga sinasabi ko dito kasi lahat ng mga sinasabi ko dito ay sinasabi ko na. <laughs> Dito nga sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung gaano ako kagaling magwalis kasi member man ako ng tupad. Kaso lang hindi ako nilista ng aming barangay. <laughs> Kaya dito ko na lang ipapakita yung talento ko sa pagwalis. Pero joke-joke lang to ha, baka ano naman sabihin nyo. Dito nga, sinabihan ko na nga yung aking videographer na videohan mo ko para makita ng iba na ako ay masipag na teacher. <laughs> Dahil may nababasa na ako sa mga comment na teacher ba talaga ako? Kasi parang nag-vlog-vlog na lang kuno ko dito. Hoy, para sa kaalaman mo, wala tong pasok no? <laughs> Ay sorry, may pasok pala pero wala pa kaming klase. Uy, ano daw? Parang nalilito ako sa sasabihin ko dito. Basta wala pa silang subject. <laughs> Kaya nagpapasalamat talaga ako kasi malinis na yung aming paligid. Sabi ko sa sarili ko, hala, chamba, swerte ko kasi lagyan ko dito ng mga dinosaur. <laughs> At dito nga, nag-iisip na naman ako kung ano mas maganda para sa campus namin. Sabi ko, sayang ng lupa natin, no? Ang lapad-lapad. Ano kaya kung taniman natin ito, gawin nating farm? <laughs> At least, di ba, makakalibre kami sa mga gulay, sa mga fruits, vegetables, the go, grow, and glow. <laughs> Hay, nako dahil joke-joke lang to. Kasi ano naman itong mga sinasabi ko dito, wala namang connect sa video na to. Pero nga para malinawan kayo kung bakit nagpapalinis kami dito kasi may bisita na darating bukas. Syempre, dapat pagdating ng bisita, malinis yung aming kapaligiran para ma-impress siyang masabi siyang, wow, ganito pala yung aming paaralan. Wow, ganito pala yung aming paaralan. Ulit-ulit. <laughs> At dahil masisipag nga yung aking mga grade 12, nagpapasalamat ako. Sabi ko sa kanila, kung sino yung andito sa ating garden, may plus points ako sa inyo. Gagawin kong 101 yung grades nyo. <laughs> So sila, nauto-uto ko naman sila. Sus, pumayag sila sa akin. Ba, ang sipag-sipag nila. Sabi nila, sige sir, fight game kami dyan. Sayang yung grades. Ops, joke-joke lang yun ha. Nakita ko naman si kumare ko. Sabi ko, parang na problema naman to si Ma'am Lira. Sabi ko sa kanya, hala, sa'yo na yung lupa. Ikaw na yung tagapagmana ng paaralan. Basta magpalinis ka dyan 24 hours. <laughs> Ah, seryoso na to yung sasabihin ko. Nagpapasalamat talaga ako sa mga estudyante namin kasi ang sipag-sipag nila para sa kalinisan ng aming paaralan. Walang halong HS-HS na to ha. Basta maraming salamat talaga sa inyo guys. Dahil sa inyo, naging maganda ang kapaligid namin. Ano daw? Ah, sige na, bye!